Hi, madam. Saan po kayo galing?
Saan nyo, saan nyo, boss?
Santa Ana. Saan po kayo uwi?
Papasok sa high school, sa Salapungan.
Ah, Salapungan. Nagtuturo po ba kayo doon?
Admin. Admin po.
Ah, admin. Dahil di sila makadaan yung NMAX nila, mga kabukid, oh, sinakay ng kuliglig. Papasok sila sa Salapungan. Araw-araw po ba kayo, madam, pumapasok doon?
Actually, ngayon pa lang po.
Ah, ngayon pa lang. Ah, kala ko araw-araw. Ay, araw-araw po kayong tatawid sa baha. <laughs> Ang sasakyan nila, madam, oh, NMAX. Doon sa kabila, mga kabukid, meron namang ano, bangka naman. Pwede doon, tao. O kaya single, pwede sa kabila. Tapos ayan yung traktora, mas malaki. Ah, ito, naibaba na. Kuya, kumusta po doon yung baha doon sa ano naman, sa Dukma?
Hindi pa nagbabago, kuya.
Lumalim po, ano? Lumalim po. Si madam. Madam, ingat po kayo, ma'am.
Salamat,
Salamat po. Salamat. <laughs> Salamat po. Kilala tayo. Kayo po ba dalawa lagi pumapasok doon? Ay, ngayon lang pala.
Ngayon lang.
Ah, kayo pong dalawa.
Ah, siya, Candaba siya dyan sa Paralaya.
Ah, okay, okay. Ingat po kayo. Salamat, salamat. Ito yung ano, mga kabukid, yung traktora. Ito, mas malaki to. Mas malaki yung traktora na to. Madaming sakay, oh. Daming sakay, mga kabukid, yung traktora. Yung mga kaibigan natin to. Puno. Ano yung sakay? Dalawang motor. Oh! Babanggain ako ni sir. <laughs> Kuya, good morning! Maaga kayong lumabas, ah. Kuya, anong oras po kayong lumabas?
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang? Dalawang ano yung sakay nila, dalawang motor. May sidecar, yung isa kolong-kolong, mga kabukid. Sila kuya, muli kaming nagkita. <laughs> Matagal kaming hindi nagkita dahil bumaha ulit dito sa Candaba. Nagkita ulit kami, yung mga kaibigan ko.
Yan, naglalaban pa kami ng manok kahit baha.
Po?
Lalaba po kami manok kahit baha.
Ah, ganun po ba? Saan po ba kayo galing?
Galing kami ng Candaba.
Candaba, saan po kayo pupunta?
IMCC.
Oh, ingat po kayo. Ah, sila kuya, babalik na yata. Ay, hindi, maghintay pa sakay to, tapos bago bumalik. Bago sila bumalik, mga kabukid. Tapos dito, madami dito. Kung gusto niyo sumakay ng bangka, meron din bangka, ayun oh, mga bangka. Pero ang masasakay lang ng bangka, single lang. So ito, pwede dito, four wheels. Kasi malaki yung trailer nila. Dahan-dahan lang nilang yan, ano to.
Ibababa, ayan oh. Safety, safety. Safety, safety yung pagbaba nila mga kabukid kasi maganda yung trailer nila. Hindi yan maano, hindi yan kung sakaling maganda yung motor niyo, hindi yan magagasgas. Anong oras kayo lumabas, pre? Kuya, good morning.
Alas 6.
Alas 6, aga ano. Dami pa ring mano tumatawid. Madalang lang. Ano. Bababa nila yan.